Sa bawat anino, may kasong nakatago. Bawat bakas, bawat ebidensya may tinig na pilit tinatago ng dilim. Dito sundan natin ang mga anino ng krimen at ilantad ang mga kaso matagal nang nakakubli sa dilim. Kung gusto mong masundan ang mga ganitong kwento, huwag kalimutan i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod nating kaso. Sabi nila, bawat bata ay karapat-dapat magkaroon ng magulang. Pero hindi lahat ng magulang ay karapat-dapat magkaroon ng anak. At sa kasong to, totoo yan, sa pinakamasaklap na paraan. Imbis na ituring ni Mick Philpott ang mga anak niya bilang mga batang nangangailangan ng pag-aruga at proteksyon, tinignan niya sila bilang paraan para kumita ng pera ng mga cash cow na nagbibigay sa kanya ng benepisyo mula sa gobyerno. Ang kasakiman niya ang bumulag sa kanya hanggang sa hindi na niya makita ang pagkatao ng sarili niyang mga anak. Siya ay mayabang, makasarili, at may pagkasira sa pag-iisip, at dahil doon, ginawa niyang impyerno ang buhay ng lahat ng nasa paligid niya. Sa video na to, tatalakayin natin kung paano pinlano at ginawa ni Mick Philpott at ng mga kasabwat niya ang pagkuha ng buhay ng anim na batang inosente at kung anong klaseng tao ang nagtulak sa kanya sa ganitong kasuklam-suklam na krimen. Si Mick Philpott ay pinanganak noong nineteen fifty-six sa Derby, England. Kilala siya bilang lalaki nagkaroon ng labing pitong anak sa iba't ibang babae. At kung iniisip mong marami siyang anak dahil mahal niya sila, nagkakamali ka. Wala siyang kahit anong malasakit o pagiging magulang sa puso niya. Sa totoo lang, sobrang marahas at hindi mapredict ang ugali niya. Ang nakakalason niyang ugali sa mga babae at bata nagsimula pa sa una niyang relasyon. Noong labing-walo siya, niligawan niya ang isang kinse anyos na si Kim Hill at naging magkasintahan sila. Sa simula, akala ni Kim perpekto si Mick, mabait, maalaga at maamo. Pero hindi nagtagal, lumabas ang tunay niyang ugali. Naging marahas siya sa lahat ng paraan, kahit sa harap ng ibang tao, hindi siya nahihiyang saktan si Kim. Isang beses, sinampal niya ito gamit ang isang pool cue sa isang bar hanggang sa dumugo ng husto ang bibig ni Kim. Wala ni isang tao ang naglakas ng loob na tumulong. At di lang yun, minsan binasag niya ang braso ni Kim at binugbog ito ng martilyo dahil daw masyado nitong inaalagaan ang isang sanggol. Bilang sundalo ng British Army, madalas din siyang magbintang ng pagtataksil tuwing umuuwi, tapos sasaktan ito. Pinakamatindi, binaril pa niya si Kim sa may hita gamit ang crossbow dahil lang sa suot nitong maikling damit. Dahil bata pa si Kim at nag-aaral, palagi siyang nagsisinungaling tungkol sa mga sugat niya para lang protektahan si Mick. Pagkalipas ng dalawang taon na walang tigil na pananakit, noong Hulyo nineteen seventy-eight, naglakas loob si Kim at sumulat ng breakup letter para tapusin na ang relasyon nila.
Pero imbis na tanggapin ni Mick, tumakas siya mula sa army at pinasok ang bahay ni Kim. Habang natutulog si Kim, inaltan siya ni Mick ng dalawamput pitong saksak gamit ang siyam na pulgadang kutsilyo. Habang ginagawa niya to, sinabi pa niyang, "Kung hindi ka sa akin, walang ibang makakakuha sa'yo." Nang subukan ng nanay ni Kim na iligtas siya, sinaksak din ito ng labing isang beses. Parehong halos hindi mabuhay sina Kim at ang nanay niya. Pero kahit sugatan, nakapanggap pa rin ang ina niya na isang nurse para makatawag ng tulong. Pagdating ng mga paramedic, nadatnan nila si Mick sa hagdan, hawak pa rin ang duguang kutsilyo at malamig niyang sinabi, "Huwag niyo nang subukan, patay na siya. Ginawa ko na ng maayos." Dalawang beses namatay si Kim, sa ambulansya at sa operating table, habang pilit siyang nililigtas ng mga doktor. Binuksan ni Mick ang tiyan niya, sinaksak ang likod, braso at mga binti, hanggang sa makolaps ang baga niya at mabutas ang mga laman loob. Sa paglilitis, sinubukan pa ni Mick magpanggap na self-defense daw yon, pero malinaw sa lahat ng ebidensya kung sino talaga ang may sala. Si Mick Philpott ay nahatulan ng attempted murder at grievous bodily harm at sinintensyahan ng pitong taon at kalahating pagkakakulong. Pero nakakagulat, tatlong taon at dalawang buwan lang siyang nakulong bago pinalaya. Ayon sa mga tala, maagang pinalaya si Mick Philpott dahil daw sa magandang pag-uugali habang nakakulong. Pero kung tutuusin, parang sampal lang sa kamay ang nakuha niyang parusa. Walang totoong leksyon at lalo lang lumakas ang loob niya na ipagpatuloy ang mga baluktot niyang gawain. Habang nasa kulungan pa siya, nagpadala pa siya ng sulat kay Kim, humihingi ng tawad at sinabing pakakasalan daw niya ito pag nakalaya na siya. Pero ang ginawang karahasan ay nag-iwan ng malalim na trauma kay Kim na hanggang ngayon, apat na dekada na ang lumipas, ay patuloy pa rin nagpapagamot at sumasailalim sa counseling. Sabi ni Kim, habang inaalala ang impyernong pinagdaanan niya, "Huwag kang magsasabi ng hindi kay Mick Philpott, hindi niya naiintindihan ang salitang no." Pagkatapos ng kanyang paglaya noong nineteen eighty-six, pinakasalan ni Philpott si Pamela Lomax at nagkaroon sila ng tatlong anak. Pero hindi nagbago si Mick. Patuloy pa rin siyang naging marahas at mapang-abuso. Takot na takot si Pamela na magsumbong dahil alam niya kung ano ang ginawa ni Mick sa dati niyang kasintahan. Araw-araw nagdarasal na lang siya na sana may iba ng babaeng matagpuan si Mick at nangyari nga iyon. Noong nineteen ninety-three, habang tatlumput pitong taon si Mick, sinimulan niyang ligawan ang isang katorse anyos na si Heather Keogh. Nang nalaman ito ni Pamela, iniwan na siya. Si Heather naman, tumakas mula sa mga magulang niya sa mismong ikalabing anim na kaarawan niya para sumama kay Mick.
Nagkaroon sila ng dalawang anak na lalaki. Pero hindi rin siya pinatawad sa pananakit. Binubugbog siya ni Mick dahil lang hindi siya nakapanganak ng babae. Mas malala pa, tinuturuan ni Mick ang mga anak niyang lalaki na saktan si Heather. Parang gusto niyang ipasa ang marahas na asal niya. Gusto pa ni Mick na magkaanak ulit si Heather, pero hindi na ito nabuntis. Dahil doon, madalas siyang ipinapahiya at ikinukulong sa labas ng bahay sa may hardin. Minsan daw, tinututukan siya ni Mick ng kutsilyo sa leeg nang tangkain niyang tumakas. Hanggang sa isang araw, nagawa niyang tumalon sa bakod at makatakas. Pero dahil sa takot at kawalan ng pag-asa, napilitan siyang iwan muna ang mga anak niya bago niya ito nakuha ulit matapos ang mahabang laban sa korte. Ayon kay Heather, si Mick ay parang Jekyll and Hyde, mabait at mapang-akit sa una, pero sa likod noon, isang halimaw. Pagsapit ng taong two thousand, nakilala ni Mick ang labing-walo anyos na si Mary Duffy, isang teenage single mom na bagong alis sa isang mapang-abusong relasyon. Sa umpisa, sinabi ni Mary na si Mick ay parang guardian angel, mabait, maalaga at tila tagapagligtas. Mabilis silang nagsama sa iisang bahay at nang manganak si Mary sa una nilang anak na si Jade, doon pa mismo sa ospital nagpropose si Mick ng kasal. Pero makalipas lang ang isang taon, may niligaw na naman siyang bagong babae, si Lisa Willis, isang labing-sais anyos na orphan na single mother din. Ginawa niyang kabit si Lisa at pinatira ito sa bahay nilang mag-asawa. Dahil sa kontroladong ugali ni Mick, tila napilitan sina Lisa at Mary na maging magkaibigan at magtiwala sa isa't isa. Ayon kay Lisa, tinuring na raw niyang sariling anak ang mga anak ni Mary. Dito malinaw na ang mga pattern. Lahat ng babae sa buhay ni Mick ay mga teenager nang makilala niya. Lahat sila ay mahina, vulnerable, at madaling manipulahin. Sa madaling sabi, minanipula niya silang lahat habang bata at inosente pa. Noong Mayo two thousand three, pinakasalan ni Mick si Mairead at ang bridesmaid pa mismo ay si Lisa. Pagkatapos ng kasal, sabay niyang pinatira ang dalawang babae sa iisang bahay, kasama ang labing isang bata sa iisang tatlong silid na tirahan mula sa gobyerno. Habang parehong nagtatrabaho sina Mairead at Lisa, si Mick naman ay walang trabaho at kinukuha niya lahat ng sahod nila at pati ang mga benepisyo mula sa gobyerno. Hindi pa siya nakontento. Sinadya niyang magkaanak pa ng mas marami para mas malaki ang makuha niyang allowance. Hiningi pa niya sa lokal na pamahalaan ang mas malaking bahay, pero tinanggihan siya dahil walang bakante. At diyan nagsisimula ang mas madilim pa niyang plano.
Noong araw ng kasal nila, pitong buwan nang buntis si Mairead sa anak ni Mick. At kahit ganun, ipinagyayabang pa rin ni Mick Philpott sa publiko ang maligaya raw niyang buhay pamilya. Isang malaking pamilya na ipinagmamalaki niya, habang binabalewala ang mga kritiko na nagsasabing nakadepende lang siya sa gobyerno. Palagi niyang sinisisi ang council sa kakulangan sa bahay at iginigiit na dapat mas tulungan daw siya ng gobyerno dahil wala siyang trabaho. Pero sa totoo lang, ginagamit lang niya ang mga anak niya bilang pang-akit sa simpatya ng publiko. Gusto niyang makakuha ng media attention, kaya lumabas siya sa The Jeremy Kyle Show noong two thousand seven, isang talk show na parang Jerry Springer. Doon, pinagtanggol ni Mick ang pagiging tamad niya at kawalan ng trabaho. Sinasabi niya na hindi raw siya makahanap ng trabaho dahil sa media exposure at criminal records niya. Pero nang tanungin siya tungkol sa pagiging magulang niya at kung bakit hindi siya nagtatrabaho, nag-init agad ang ulo niya. Nag-away pa sila ng host na si Jeremy Kyle dahil ayaw niyang akuin ang responsibilidad sa sarili niyang mga desisyon. Sa show, ipinagyabang pa niyang nagpa-vasectomy na raw siya at nang kontrahin siya, gumawa siya ng bastos na senyas at sinabing, "Talk to that pal, talk to that pal." Ipinakilala pa niya sa publiko ang asawa niyang si Mairead at ang pangalawang asawa niyang si Lisa Willis at ipinagmalaki niyang inamin na sabay niyang kinakasama ang dalawang babae sa iisang bahay. Walang pakialam si Mick sa opinyon ng mga tao at ipinagmamalaki pa niya ang setup nila. At sa sobrang kabaliwan, sinabi pa niyang handa raw siyang hiwalayan si Mairead para pakasalan si Lisa. Tapos hiwalayan ulit si Lisa para lang hindi ito ma-left out dahil wala itong apelidong Philpott. Kalaunan, nagkaroon pa siya ng dalawang anak na dagdag at tinawag na siya ng media bilang Britain's biggest scrounger, ang taong nabubuhay sa pera ng gobyerno. Lumabas sa ulat na kumukuha siya ng twenty-five thousand pounds o mahigit one point seven million pesos kada taon sa benepisyo ng walang kahit anong trabaho. At sa kabila ng lahat ng pagpapasikat niya, hindi pa rin niya nakuha ang gusto niyang mas malaking bahay. Bagsak ang plano niyang gamitin ang media para makakuha ng simpatya. Pero hindi pa siya tumigil. Noong two thousand seven, lumabas siya sa isang documentary series kung saan isang dating M P na si Ann Widdecombe ang tumira sa bahay nila ng isang linggo. Layunin nito na hikayatin siyang magbago at tumigil sa pag-asa sa gobyerno. Tinulungan pa nga siya ni Ann na makahanap ng tatlong trabaho at isa sa mga ito ay ang barrel making company. Pero sa unang araw pa lang, hindi siya sumipot. Hindi na siya muling bumalik. Sa dokumentaryong iyon, ipinakita kung paano siya nakatira sa isang caravan sa likod ng bahay, kung saan palit-palit natutulog doon si Mairead at si Lisa. Depende kung ano at sino ang gusto niyang makasama.
Sinasabi pa ni Ann Widdecombe na wala raw pakialam si Mick sa kahit sino at tinatawag pa niyang mga bitch ang parehong asawa at kabit niya. Napansin din niyang ni isa sa mga anak ni Mick ay hindi lumalapit sa kanya para magpakita ng lambing. At kahit maraming tao ang nagtatanong kung bakit tinitiis ng mga babae sa buhay niya ang ganitong klaseng trato, tila ba nahipnotismo sila ni Mick at naniniwala sa lahat ng kasinungalingan niya. Sa labas, parang masaya ang pamilya nila, pero sa likod ng pinto, nagbabaga na ang tensyon, lalo na't dumadami ang mga anak at lalong sumisikip ang bahay. Sa isang interview, nagyabang pa si Mick at sinabing, "May mga anak ako, may pamilya ako, yan lang ang mahalaga sa akin. Wala na akong ibang pakialam." Tapos binilang pa niya lahat ng naging anak niya na parang koleksyon. Tatlo sa una kong asawa, dalawa sa isa pa, lima kay Mairead, apat kay Lisa, isa sa isa pang babae, at dalawa pa ang paparating. So labing lima na yan, plus dalawang on the way. At isa pa yung nasa military na di ko pa nakita kailanman. Sa kabila ng lahat ng yabang niya, lumalabas na lalo lang siyang nagiging marahas. Noong two thousand ten, binigyan siya ng police caution matapos sampalin at hilain sa buhok palabas ng bahay si Mairead. At dito nagsisimulang mabuo ang madilim at desperadong plano ni Mick Philpott, isang plano na magiging pinaka nakakakilabot na trahedya sa buhay ng pamilya niya. Pero hindi rin naging mabuti si Mick kay Lisa. Madalas niya itong saktan, pinalo gamit ang kahoy, binuhusan ng mainit na kape, at pinagbabawalang lumabas o makipag-usap sa kahit sinong lalaki. Araw-araw, parang bilanggo si Lisa sa sarili nilang bahay hanggang sa Pebrero two thousand twelve, tuluyan na siyang nagsagawa sa impyernong buhay na kinilalagyan niya. Tahimik siyang nagplano ng pagtakas. Sinabi niya kay Mairead na dadalhin lang niya ang lima niyang anak para maligo sa swimming pool. Pero ang totoo, tumakas siya at lumipat sa bahay ng kapatid niya. Yun lang ang tanging paraan para makaalis siya nang hindi magdulot ng gulo kay Mick. Pagkalipas ng tatlong buwan mula nang umalis si Lisa, puno pa rin ng galit at poot si Mick Philpott. At dahil nasa gitna sila ng matinding laban sa kustodiya ng kanilang mga anak, nagsimula siyang mag-isip ng pinaka makasuklam-suklam na plano. Kasama ang asawa niyang si Mairead at ang kaibigan nilang si Paul Mosley, nagplano siyang sunugin ang sarili nilang bahay habang naroon ang mga bata sa loob. Ang layunin, isisi ang apoy kay Lisa para lumabas na siya ang may kasalanan at magmukhang bayani si Mick na sumagip sa kanyang mga anak. Ang plano ay nakatakdang gawin isang araw bago ang custody hearing nila ni Lisa.
Gusto ni Mick makuha ulit ang mga anak, hindi dahil sa pagmamahal, kung hindi para makakuha ulit ng malaking benepisyo at posibleng mas malaking bahay mula sa gobyerno. Ang balak nila, magbuhos ng gasolina sa may nail slot, saka sindihan ito habang nasa loob pa ang mga bata. Pagkatapos, kunyari raw tatakbo si Mick para iligtas sila, para lumabas na isa siyang heroic father, pero maling-mali ang lahat. Ikalabing isa ng Mayo two thousand twelve, alas kwatro ng madaling araw, sinimulan nila ang apoy. Ngunit kumalat ito ng mas mabilis kaysa sa inaasahan. At sa ilang minuto lang, naging dagat ng apoy ang buong bahay. Walang nakaligtas. Anim na bata ang namatay. Si Jade, sampung taong gulang, matalino at paborito sa eskwela. Si John, siyam na taong gulang, masayahin at magalang. Jack, pitong taong gulang, tahimik, mahiyain, pero laging nakangiti. Jesse, anim na taong gulang, malikot, pero nakakatuwa. Jaden, limang taong gulang, malambing at laging gusto ng yakap. At si Duan, labing tatlong taong gulang, ang panganay, mabait at protektado ang mga kapatid. Lahat sila namatay dahil sa sobrang usok. Habang nasusunog ang kwarto sa init na higit five hundred degrees Celsius at walang pagkakataon para makaligtas ang sinuman sa itaas. Pagdating ng mga pulis, nadatnan nilang nasisiraan sa pag-arte si Mick. Kunyari gulat na gulat sa nangyari. Hindi ko alam. Nagising lang ako, may apoy na. Hindi ko alam. Pero habang iniimbestigahan, lumabas agad ang katotohanan. Sinadya ang sunog at gasolina ang ginamit sa may nail slot. Ang kaso ay agad itinuring na arson at multiple homicide. Ang buong komunidad ay nabigla at hindi makapaniwala. Ang mga kapitbahay na dati nagtatanggol kay Mick ay nagsabing hindi raw siya mukhang ganun kasamang tao. Marami ang nag-akala na magulo lang ang pamilya nila, pero hindi nila inisip na kayang gawin ng isang ama ito sa sarili niyang mga anak. Isa sa mga lokal, si Bobby Sutherland, ay sobrang naapektuhan sa nangyari sa trahedya. Naantig siya sa mga kwento ng batang nasawi, kaya nagtayo siya ng charity para matulungan sa gastusin sa libing ng anim na bata. Habang pinipigilan ang luha sa harap ng sinunog na bahay, sinabi niya, "Oo, pwede niyo siyang kasuhan at batikusin, pero mahal na mahal niya ang mga anak niya."
Oo, nagkamali tayo, pero hindi niya deserve yan. Walang deserve niyan. Hindi niya alam, si Mick Philpott mismo ang dahilan ng lahat ng iyon. At pinatunayan lang niya kung gaano siya kagaling manloko at magpanggap bilang mabuting ama. Kaya marami ang nadala sa drama niya. Sa simula, si Lisa Willis at ang bayaw niya ang unang inimbestigahan ng pulisya. Pero agad silang nakalabas sa listahan ng mga pinaghihinalaan matapos lumabas ang ebidensya. Samantala, napansin ng mga saksi na kakaiba ang kinikilos ni Mick matapos mamatay ang mga anak niya. Imbis na magluksa, parang nasisiyahan pa siya sa atensyong nakukuha niya mula sa media. Isang manager ng punerarya ang nagsabi na habang tinitignan ni Mick ang mga katawan ng anak niya, nangaasar at parang nagbibiro pa ito at sinubukan pang ipasok sa headlock ang isang family liaison officer habang nasa loob mismo ng morgue. Bilang bahagi ng investigasyon, nagdaos ang mga pulis ng press conference kung saan nagpanggap si Mick at Mairead na mga nagdadalamhating magulang. Sa harap ng kamera, nagpasalamat si Mick sa mga taong tumulong at inihayag pa na ipinag-donate daw nila ang mga organ ni Duane para makaligtas ang ibang bata. Hiningi rin niya ang privacy ng kanilang pamilya pero sa totoo lang, lalo lang itong nagpalakas ng kutob ng mga investigador. Habang nasa press conference, napansin ng mga pulis na sobrang hindi angkop ang kilos ni Mick. Nanghaharot pa siya ng isang babaeng police officer, tinatawag itong Gorgeous, at sinabihan na pumunta siya sa hotel niya. Sa puntong yun, klaro na sa mga pulis, may tinatago siya. Habang patuloy ang investigasyon, nagsimulang lumabas ang mga matitibay na ebidensya. May natagpuang lalagyan ng gasolina at isang guwantes malapit sa bahay at noong Nobyembre, napatunayan ng mga forensic investigator na may bakas ng gasolina sa mga damit ni Mick, Mairead at Paul Mosley. Upang makakuha pa ng mas matibay na patunay, naglagay ng recording device ang mga pulis sa loob ng police van at sa hotel room kung saan tumutuloy ang mag-asawa. At doon nagsimulang mabasag ang maskara ni Mick Philpott. Sa mga record na usapan, narinig mismo kay Mick na umamin sa nangyari. Sabi niya, "Kasalanan ko, ako ang dahilan kung bakit nawala ang pamilya natin. Ako ang may kasalanan kung bakit namatay ang mga bata." Narinig din siyang nagtatanong kay Mairead kung mananatili ba siya sa storya na ginawa nilang alibi.
Sigurado ka bang stick tayo sa kwento? Hindi ko sinasadya sa buhay ko. Sa parehong recording, nahuli rin siyang nanonood habang si Mairead ay may ginagawa kay Paul Mosley at narinig pa ni Mick na sinabi, "Proud ako sa'yo kasi ayaw mo naman talagang gawin yan." Tila ginagamit pa niya ang nangyaring iyon para ipakitang kontrolado pa rin siya sa lahat ng bagay. Habang patuloy ang pag-uusap, pinag-uusapan nila ang sunog at kung paano nila ito ipapaliwanag. Ilang beses ka raw umakyat sa hagdan? Dalawa, tatlo, halos hindi ko na alam. Gusto ko talagang tumakbo papasok sa apoy. Umiiyak ka ba nung sinasabi mo? Hindi sobra. Pero oo, umiiyak ako. At sa huli, narinig mismo sa tape ni Mick na muling umamin, kasalanan ko, nawala ang pamilya natin dahil sa akin. Nawala ang mga bata, nawala pati si Lisa. Dapat nakita ko na to, pero ako ang may kasalanan. Pagkatapos nito, maririnig pa niyang sinasabi, kaunting hindi tugma lang, yan lang yun. Mamaya lalabas tayo, magda-drive lang tayo sa gabi. Hindi niya alam, lahat ng iyon ay nakarecord na. At mula sa bibig niya mismo nanggaling ang ebidensyang magpapabagsak sa kanya. Hindi ko maalala na sinabi ko yun, eh sabi ni Vicky, high ka raw nun. Hindi kami naninigarilyo, sagot niya. Pero habang mas lumalalim ang investigasyon, mas lumalabas ang katotohanan. Sa police interview, inamin ni Paul Mosley na nagkaroon siya ng relasyon kay Mairead, asawa ni Mick, at nangyari ito sa ibabaw pa ng snooker table ilang oras bago ang sunog. Pinaniniwalaang si Mick mismo ang nag-utos nito para masiguro na loyal si Mosley sa kanilang plano. At hindi doon natapos ang kababuyan. Inamin ni Mick Philpott na tatlo o apat na beses silang nagkaroon ng sexual na encounter kasama si Mairead at si Mosley matapos mamatay ang mga anak nila. Lahat ng ito ay nai-record ng mga pulis, kasama ang iba pang ebidensya tulad ng hagdan na hindi ginamit sa likod ng bahay na malinaw na bahagi ng plano niyang fake rescue. Ikadalawamput walo ng Mayo two thousand twelve, inaresto sina Mick at Mairead dahil sa hinalang pagpatay. Makaraan lang ang dalawang araw, formal silang kinasuhan. Ikalima ng Nobyembre two thousand twelve, sumunod na inaresto si Paul Mosley matapos makita sa forensic test na may bakas ng gasolina sa mga damit niya. At habang nakahuli ng atensyon ng media, ipinagyabang pa ni Mosley online na suspect daw siya sa kasong parang ipinagmamalaki pa niya.
Sa kalaunan, ibinaba ng korte ang kaso mula murder patungong manslaughter. Lumabas sa ebidensya na hindi talaga nilang planong patayin ang mga bata. Pero intensyon nilang sisihin si Lisa at magmukhang biktima si Nick para makuha ang custody ng mga anak at mas malaking benepisyo sa gobyerno. Mas maraming bata, mas maraming pera. Yun lang talaga ang nasa isip niya. Ikadalawa ng Abril two thousand thirteen, guilty. Tatlo silang nahatulang manslaughter sa pagkamatay ng anim na bata. Si Mick Philpott ay habang buhay na pagkakakulong na may minimum na fifteen years bago makakonsidera para sa parol. Si Mairead at Paul Mosley, labing pitong taon ang sentensya, pero kailangang magserbisyo ng walong taon at kalahati bago pwedeng makalaya. Si Mairead ay nag-apila sa sentensya pero tinanggihan ito ng Court of Appeals. Ayon sa mga hukom, klaro na nakihalok siya sa pagsunog at nagsinungaling sa buong proseso ng paglilitis. Ang bakas ng gasolina sa kanyang damit ay matibay na patunay na alam niya ang plano mula sa simula. Sa hatol ni Justice Thirlwall, sinabi niya, "Alam kong ideya ito ni Nick, pero namatay ang mga anak mo, Mairead, dahil mas pinili mong unahin ang asawa mo kaysa sa kanila." Dagdag pa ng korte, walang ibang pwedeng sisihin, may responsibilidad siya bilang ina at sinira niya yun sa pinakawalang puso na paraan. Nobyembre two thousand twenty, matapos maglingkod ng kalahati ng sentensya, pinalaya si Mairead sa parol at dinala siya sa halfway house gamit ang convoy na parang escort ng celebrity. Ayon sa ulat ng The Sun, binigyan pa siya ng bagong pagkakakilanlan para sa proteksyon daw niya. Maraming nagalit. Tinawag ito ng Center for Crime Prevention na nakakabahala at insulto sa hustisya. Mayo twenty twenty-one, nakawala rin si Paul Mosley pero bumalik sa kulungan noong two thousand twenty-two dahil lumabag sa terms ng kanyang parol. Pagkatapos, pinalaya muli siya noong Nobyembre two thousand twenty-three. Ayon sa board parol, hindi na kailangan ang pagkakakulong niya para sa proteksyon ng publiko. Ngayon, si Mick Philpott ay nananatili pa rin sa kulungan. Naglilingkod pa rin ng kanyang minimum na fifteen years bilang isang lalaking tinuring na halimaw, abusado at mapanlamang, isang taong ginamit ang mga anak bilang paraan para kumita ng pera. Ayon sa psychologist na si Glenn Wilson, si Philpott ay isang clinical psychopath, isang taong walang konsensya at mahilig sa atensyon na ginawang laro ang buhay ng iba.
Ikaw, ano sa tingin mo sa kasong ito? Sa tingin mo ba masyadong magaan ang mga parusa sa kanila? Kung mas naging mahigpit kaya noon hustisya, maiwasan kaya ang pagkamatay ng anim na inosenteng bata? Ibahagi mo ang iyong opinion sa komento. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang totoong kwento ng kasakiman, pagkukunwari at hustisya. Kung umabot ka sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood. Dahil sa bawat kwento may katotohanang dapat pakinggan at may leksyong dapat pag-isipan. I-comment nyo rin kung saan kayo nanonood at anong oras nyo ito pinanood. Gusto rin naming malaman ang inyong kwento.